At ito na nga po mga idol, lilinisin ko na po ang crankset ko para magamit ko na ang bike ko. So what's up, what's up sa inyo mga kalodi cakes at for today's video. At dahil po maulan ngayon at wala po tayong gaanong customer, ay naisipan kong ikondisyon muli ang aking bike. Dahil nga po sobrang tagal ko nang hindi nakakapag-bike. Dahil sobrang busy po talaga natin dito sa aming tindahan. So ngayon mga lods, una po natin lilinisin itong aking crankset. Bale Sagmit Edison lang po pala yung brand ng aking crankset. At syempre kasama natin lilinisin dyan yung aking bottom bracket. Ito po kasing bottom bracket ko ay hindi ganong kadumi, pero kapag nagbabike po ako minsan ay may lumalangit-ngit. Kaya feeling ko po ay basag na po ang bearing nito. Ito po kasing bottom bracket ko na ito, ito pa po yung mismong stock ng aking crankset. At kaya naman po mga idol, inihanda ko na po yung tray. At yan po natin ilalagay yung ating lilinisin para hindi po magkahiwa-hiwalay. Flex ko nga lang po pala mga idol yung chain ring bolt ko dahil sobrang kalawang na. Bale mga lods, ito po palang crankset ko ay 2 by. Tinanggal ko na nga lang po yung maliit kasi hindi naman po ako gumagamit ng FD. At ito na po mga idol, inumpisahan ko na pong baklasin isa-isa yung mga chain ring bolt at kasabay po natin yung lilinisan. At pagkatapos naman po yan, ay tatanggalin ko na rin po yung chain ring. 104 BCD nga po palang sukat niyan mga idol. Tapos mga idol, nangangalawang na rin po palang bolt ko kaya po tatanggalin ko na rin yan para malinisan. At pinagsama-sama ko na nga lang dyan lahat mga idol para hindi po mawala yung mga pyesa. At pagkatapos naman yan mga idol, itong crank arm bolt naman ang ating tatanggalin. At ilalagay na rin po natin sa lalagyan para maisabay nating malinisan. At yan na po mga idol, may konting dumi na rin pala. At pagkatapos natin yan mga idol, inihanda ko na rin po pala ang pantanggal ng bearing ng bottom bracket. Ito pong tubo na to ay galing po yan sa handlebar. At inihanda ko na po yung bottom bracket para matanggal po yung mga bearing. Una ko na nga po palang tinanggal yung takip ng bottom bracket. At grabe na rin pala mga idol kadumi yung aking bottom bracket o yung bearing ng bottom bracket ko. Feeling ko ito talaga ang dahilan kung bakit kapag nagpapadyak ako ay may pagkakataong maingay at may lumalangit-ngit. Kaya naman po mga idol, inihanda ko na po yung pang-press ng bearing. At ito mga idol ay hindi para lang pang-press. Pwede rin natin yung pang-remove ng mga bearing. Pero ito mga idol ay hindi tested sa lahat ng brand ng BB na Halotech. Bali ngayon mga idol ay gagamitin po natin ito para sa Sagmit na BB na Halotech. At yan na po mga idol, ilalagay na po natin yung bottom bracket para matanggal na po natin yung bearing. Ang kailangan nga lang po mga idol, yung bearing nakaharap po dito sa may pinakang cap ng bearing ng headset. Pagkatapos naman po mga idol, ang ipapasok naman po natin dyan ay yung ginawa po nating DIY na tubo na pang remover po ng bearing. Pagkatapos mga idol, isusunod naman po natin yung kalahati ng pang-press. Ang kasunod naman po ay yung washer at saka naman po natin to ilalagay. At habang hinihigpitan po natin yan mga idol, ay masigurado lang po natin nakagitna po yung bottom bracket dito sa may pinakang cap ng bearing ng headset. Para kapag ka itinulak na po natin yung tubo ng handlebar ay dire-diretso po yung paglabas ng bearing. So ito na mga idol at nakaset na po. Gagamit na lang po tayo ng wrench na 14 na magiging pangontra kapag inikot na po natin.
At ayan na nga po mga idol, natanggal na. No need to pukpok na yan mga idol. Para po sa mga viewers natin na hindi pa po nakakapanood kung paano ko po ito ginawa itong DIY bottom bracket bearing remover, ay pwede nyo pong halongkatin yung aking YouTube channel. Kalalim naman ng Tagalog. At ito na nga po mga idol, natanggal na po natin yung bearing at hindi na po tayo gumamit ng martilyo para pukpukin po yung bearing para matanggal. At ayan na nga po mga idol, kompleto rekado na at ang gagawin naman po natin ay lilinisin na po natin yan. Tanggalin lang po natin yung cap ng bearing para malinis po natin yung loob ng bearing. At grabe na rin mga idol ang bearing ko, sobrang dumi na rin. Kaya naman po mga idol, inumpisahan ko na pong linisin. Bali ang ginagamit ko po talaga mga idol na panglinis ay paint thinner. Pero sa video na po na ito ay hindi ko po ito nire-recommend na ito po yung ating gagamitin. Pero bago ko po ito gamitin dito sa aming shop ay nag-research muna po ako kung makakasama po ba ito sa ating mga bearing. At nakalagay naman po dito, whatever you use, make sure to dry our bearings and add the lubrication to them as soon as possible to keep them from rusting. Kaya naman mga idol, kailangan talaga natin lagyan ng lubricant para naman po hindi ito kalawangin. At back to video tayo mga idol, ito nga po palang aking bearing ay umaalog-alog na. Ayan po, nung nalinisan. Natanggal na po siguro yung mga dumi kaya lumabas na po yung pag-alog nitong bearing. Kaya naman mga idol, papalitan po natin ng bagong bearing yan. At kahit mga bolt mga idol, nilinis ko na rin. Siyempre sa akin na yan mga idol eh. At grabe na rin talaga mga idol, ang dumi. At ito na nga po mga lods, natapos na po natin lahat linisan ng paint thinner. Bali mga idol, sinama ko na rin pong linisan dyan yung pang-press para naman po magandang tingnan kapag kagagamitin. At yun na nga po mga idol, babrushin ko po uli yan isa-isa para talaga pong malinis tingnan. Para matanggal po yung mga kasulok-sulukan ng mga putik-putik. Pangalawang banlaw na yan mga idol, pero may dumi pa rin. At ito na nga po mga idol, ang kasunod naman po ay babanlawan po natin dito sa malinis na tubig. At yan na nga po mga idol, nakikita na po natin yung improvement. Malinis na at kumikinang-kinang na.
Kumikinang-kinang.
At yan na mga idol, tapos na po nating banlawan ng malinis na tubig. Ang gagawin naman po natin ay pupunasan naman po natin lahat yan ng malinis na basahan. At ayan na po mga idol, kumikinang-kinang na.
Kumikinang-kinang.
Okay ba mga idol? Bali mga idol, nagpalit na rin po pala tayo ng bagong bearing. At syempre kahit bagong bearing yan, lalagyan natin yan ng grasa. Walang iba kundi si Kobe High Temp Grease. Ayan po ang ating gagamitin para mas lalong tumagal po ang buhay ng ating mga bearing. Yan, lagyan na po natin ng bearing mga idol. Ay, lagyan natin ng bearing. Lagyan na po natin ng grasa. Nalilito lagi kasi ako dito kay Kobe. Hindi po ako ang endorser niyan pero syempre baka naman. Yan na po mga idol, nalagyan po natin kabilaan ng grasa. Ito naman po ang ating lalagyan ng grasa para kapag inilagay po natin yung bearing ay smooth na smooth. At saka hindi rin po pasukin din ng tubig. Dito naman mga idol, gagamitin naman po natin yung pang-press. Gagamit lang po tayo na 14 na open wrench. At yan na po mga idol, nailagay na po natin.
Lalagyan naman po natin itong loob ng grasa para hindi po pasukin ng tubig yung bearing, para mas tumagal ang buhay po ng bearing. At ganun din po naman mga idol yung kabilang bearing, lalagyan din po natin ng grasa. At yan ang mga idol, okay na po. At yan mga idol, may nakalagay po dyan na left and right. Kailangan tama po yung paglalagay natin. Tapos ito naman mga idol, yung crank arm. Lagyan lang po natin ng kaunting grasa itong bolt para hindi mahirap tanggalin kapag babaklasin at para hindi rin po mangalawang. Bale mga idol, hindi ko naman po ito lalagyan ng grasa kasi hindi ko pa naman po ikakabit itong aking crankset. Pagkatapos yan mga idol, ilalagay naman po natin yung chain ring. Maglagay lang din po ulit tayo ng kaunting grasa para sa mga chain ring bolt. At bago po pala matapos ang video na to ay nagpapasalamat po uli ako ng napakarami sa lahat po ng ating mga viewers at lahat po ng aming customer dito po sa aming shop. At sa mga magtatanong naman po kung saan ang aming pong physical store, dito lang po kami sa number 31 Central Avenue, Barangay Culiat, Quezon City. Pwede nyo po yung i-search sa Google Map. Hanggang dito na lang po mga idol at yun lang po at maraming salamat po sa inyong lahat.